Online seller ka ba at medyo naguguluhan ka if need mo ba talagang mag-register sa DTI and BIR? Worth it ba ang paglalaan ng oras at pera sa pag-register? Alam kong marami pang online seller sa Pilipinas ang nagsisimula ng negosyo nang hindi rehistrado sa DTI or Department of Trade and Industry at BIR, Bureau of Internal Revenue, and iba nagdadalawang isip pa. And in this video, isi-share ko sa inyo ang mga signs and para makapagdesisyon na kayo if need nyo ba talagang i-register sa DTI and BIR ang online shop nyo. Number 1, pagtaas ng benta ng negosyo mo. Kapag nagsisimula ka ng online business mo, maaaring nagsisimula ka lang sa maliit. Pero kapag tumaas na ang benta mo at lumalago na ang iyong customer base, maaari mong mararamdaman mo na mahirap nang mag-operate ng walang official business registration. Kung nararamdaman mo, kaya mong mag-scale at dumami ang iyong orders, ito na ang tamang panahon para mag-register ka sa DTI and BIR. Bakit ito mahalaga? Kapag lumalaki na ang negosyo mo, magiging prone ka sa mga audit and legal issues kung wala kang tamang registration. Hindi lang ito magbibigay sa iyo ng legal protection, kundi makakatulong din sa pagtanggap ng mga corporate orders or bulk orders na nangangailangan ng official receipts. Number 2, you have consistent sales monthly. Kapag nakakaranas ka ng consistent sales monthly, ibig sabihin ay tumataas ang demand ng mga products mo at nagsisimula nang maging stable ang iyong negosyo. Kung ang kita mo ay regular at umaabot sa isa pang particular threshold, ito na ang panahon para magpa-register ka sa DTI at BIR. Ang pagkakaroon ng consistent sales ay isang indication na ang iyong negosyo ay lumalago. Kaya't kailangan mo nang magpa-register para masigurado na legal ang iyong operation. Pero ito yung pinaka-question. Ano yung benchmark sales or threshold o profit na magiging baseline sa pagpapa-register sa DTI at BIR? Ang benchmark sales o profit na dapat mong maabot bago magpa-register sa DTI at BIR ay maaaring magsimula sa isang minimum na 250,000 pesos annual gross income. Kung ang iyong negosyo ay consistently kumikita ng 20,000 pesos o higit pa bawat buwan, ito ay isang magandang indicator na kailangan mo nang magpa-register. Kung umabot na sa ganitong level ang kita mo, medyo mahirap na na hindi magbayad ng tamang tax at walang business registration.
Number 3, if ikaw ay nagpaplanong magkaroon ng physical store or shop or office. Kung ang iyong online business ay nagpaplano ng mag-expand at magkaroon ng physical store o office, magiging mandatory na ang pagkakaroon ng DTI at BIR registration. Ang pagkakaroon ng physical presence ay nangangailangan ng formal registration para sa business permits, leasing agreements at mga documents para mag-operate ng legal sa isang office or isang shop. Bakit ito mahalaga? Ang DTI at BIR registration ay magbibigay daan upang makuha mo ang mga business permits na kailangan upang makapag-operate ng isang physical store or office na legal. In conclusion, kapag nararamdaman mong lumalaki ng iyong negosyo, umabot na sa malaking benta na na-mention ko earlier, at kailangan na ng legal documents para sa mga transactions or if you wish to open a physical shop or office, ito na ang panahon para mag-register ka sa DTI at BIR. Hindi lamang ito makakatulong sa iyong tax compliance kundi magbibigay din ito sa iyong negosyo ng legitimacy at protection laban sa mga legal issues. Huwag maghintay na maabutan pa na kung anong penalties bago ka pagtulungan ng mga ahensya. Magpa-register na at gawing official ang iyong online selling business. Thanks for watching. If you have any questions, don't forget to comment down below. Do like and subscribe. Thank you!